Nabudol na naman ako. Ano yung binili mo?
Hindi maintinda.
Ha?
Balot at saka red egg.
Oo.
Oh, pang one week na ulam.
Sabi mo red egg lang. Ay, ba't may balot?
Ibalik mo tapos isang tray na red egg.
Nabudol mo na naman ako. Wala na naman. Buksan mo doon. Wala talaga ito. Ang bibilin lang ay ano, tapos four hundred plus na daw agad. <laughs> Alin? Magkano yan lahat?
four oh five.
four oh five.
thirteen fifty ang isa.
four hundred five yung dalawa na yan?
Oo.
Abalin. Lupit.
thirteen fifty times mo sa thirty.
Dalawa yan, four oh five. Hindi kasama yung isang binili natin.
Hindi.
Nabudol na naman ako. Siya lang naman ang may gusto ng balot.
Tingnan mo. Yan ang bili.
Ayo. Lintik, nabudol ako ay. Binigyan ko ng itlog lang daw na pula. Hindi punyos yan.